So good morning mga paps. First time natin i-set up tong under training natin mga paps. Pangalan nito mga paps, si Putig Kuko. So, ito yung bagong under training natin mga paps. Set up natin dito mga paps. Dito tayo sa area. Dito natin i-set up mga paps. Subukan natin dito mga paps. Ito mga paps, oh. Under training natin mga paps. Yun. Si Putig Kuko mga paps. Subukan natin mga paps. So mga paps, no? Dito natin ilagay mga paps. Set up na natin si Putig Kuko mga paps. Yung under training ko mga paps. So good luck buddy. Good luck. Good luck buddy ha. So mga paps, tatago muna tayo mga paps. Yun. Umuhuni na mga paps. Kahit hindi pa tayo nakapagtago mga paps, umuhuni na.
So yun mga paps. Diba? Nakadali na yung under training natin mga paps. Yun. May isa ng huli. May laki pa dyan lumapit mga paps. Hindi siya. Ano? Yun ang inano ko mga paps dyan oh. Laking huni mga paps. So dito nagpadood na pala to. May lumapit na pala paps na ano. Alko. Yun mga paps.
So yun mga paps. Unang huli sa ating under trainee mga paps, no? Maganda itong under trainee natin mga paps. Lapitin talaga yung ano, putig kuko mga paps. So unang huli niya mga paps, no? Kaso lang mga paps, ubos yung pakpak niya mga paps, oh. No? So siguro mga paps, kung pakawalan to mga paps, baka ano mga paps, di makalipad. So aalagaan muna natin ito mga paps. Under observation muna natin. So yun mga paps, na-set up natin si Putig Kuko mga paps. Yung under training ko mga paps, subukan natin mga paps.
So yun mga paps. Ha? Huli dito mga paps. Pangalawang huli mga paps. Pangalawang huli sa ating under trainee mga paps, no? Dalawa pa naman dyan mga paps. Hindi dumapo. So mga paps, maasahan pala tong under trainee natin mga paps. Kahit first time niya mga paps na manghunt. Nakadalawa, muntik pang magdouble mga paps. So isang lalaki ito mga paps, no? Daming nabawas na pakpak mga paps. So alagaan muna natin to mga paps, no? Yan mga paps. So yun mga paps, no? Nakadalawang huli yung under training natin mga paps, no? Sa unang hunt talaga niya ngayon mga paps. Ito mga paps, oh. Yan. Unang hunt natin ni ano mga paps. Yan mga paps. Unang hunt natin ni, yan. Unang hunt natin ni Puti Kuko mga paps.
So medyo magaling na siya mga paps, no? May pagka mailap siya mga paps, pero muhuni na siya mga paps. Ratsada yung huni niya. Kahit hindi, wala pa siyang masyadong akit mga paps. So lalapitan talaga siya kasi palagi siyang umuhuni. So yun mga paps, no? Uwi na kami ni Puti Koko mga paps. So salamat sa pagsubaybay sa aking channel mga paps, RM Sendong Mix Vlog. At saka itong bagong ating alagang under training mga paps nga si Puti Koko. Ano mga paps? Nakadalawang huli mga paps. Ito mga paps, oh. Mga paps. Puro lalaki mga paps to. Wala lalaki to mga paps, oh. Puro lalaki yung huli ni Puti Koko mga paps. So alagaan muna natin to mga paps. Hindi natin to papakawalan. Kasi ano mga paps eh, daming pakpak na nabawas mga paps. So pag makarecover na to mga paps sa ano, sa pakpak nila, pwede na natin pakawalan to mga paps. So yun mga paps, no. Yan. So yun mga paps, no. Hanggang dito lang yung video mga paps. At salamat sa pagsubaybay sa aking channel RM Sendong Mix Vlog. Sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na para updated kayo sa mga hunt ko. Lalo na sa bagong under training natin. Tsaka may isa pang under training ko mga paps. So hanggang dito na lang yung video mga paps. Saan man kayo sa sulok ng mundo, sa sulok ng Pilipinas. God bless po sa ating lahat. Bye bye mga paps.